Hello po muli mga kababayan. Mayroon pa po tayong pag-uusapan, dalawang tao. Pag-usapan po natin itong si dating Executive Secretary ni Pangulong Bongbong Marcos na si Vic Rodriguez, na sa ngayon po ay nandoon na sa kampo ng Duterte. Alam nyo, ako, ang tingin ko sa taong ganito, ah, medyo hindi sa akin karespe-respeto ang ganito. Kasi, ito ay isang pagtatraidor sa pagkatao nung naging kaibigan mo. Hindi man kayo magkaibigan na sa ngayon, pero since kumapit ka, lumipat ka doon sa kabilang kampo, kasi sa pagiging magkaibigan, di ba mga kababayan, during your friendship, during your good times, minsan may mga ano yan eh, yung mga, mga, mga secrets, mga, mga sikreto na, na, na i, anong tawag dito? Na i-expose mo tuloy ang pagkatao mo doon sa kaibigan mo. Kaya alam nyo, para sa akin, dapat ang magkaibigan para mag-asawa yan eh. Na magkahiwalay man kayo, nag-away man kayo, di ba hindi naman dapat na ilalantad mo, i-expose mo yung mga nangyari sa inyo between the two of you, good or bad. Yan po ang isang tunay na pakikipagkaibigan. Ang pakikipagkaibigan, hindi lang, hindi lang po during your uh, time of friendship. Ewan ko ha, para sa akin ha, ang friendship po should be everlasting, eternal. Nagka, nagkagalit man kayo ngayon, nagkabiyak, nabiyak man kayo, naputol ang relasyon ninyo, physically. Pero, para sa akin po kasi, hindi po nangangahulugan na porke nagkagalit kayo, nagkahiwalay kayo, eh, sisirain mo na yung, yung isang tao, yung ibubulgar mo na, yung mga pangit tungkol sa kanya. That should be kept secret. Kasi yung friendship ay sacred na dapat nagkasiraman kayo, Dapat walang siraan. Naputol man yung pagiging magkaibigan, dapat hanggang doon. Wala nang, kung ayaw mo naman sa kanya na, pero wag mo na ring magsalita laban sa kanya. Forget. Kagaya po rin yan itong pag naging uh, friendship ni na uh, P B B M at nito ni Vic Rodriguez. Mahaba ang pinagsamahan nila, maganda ang pinagsamahan nila, uh, maraming nagawa si Vic Rodriguez ayon sa kanya para kay Bongbong Marcos. Nakasama ni Bongbong Marcos itong Vic Rodriguez sa kanyang mga laban. Kaya kumbaga, sa totoo lang, masakit din naman po sa damdamin ng isang Vic Rodriguez na sila ay nagkasira. Pero sa totoo lang, ang sabi naman ni Vic Rodriguez, uh, he still considers Bongbong Marcos his friend. At sa palagay ko naman po, kahit na si Bongbong Marcos ganun din sa, sa, sa kalooban niya. Mayroon lang po yata, parang mayroon lang na nakapag, uh, anong tawag dito, nakapagpa-biyak ng friendship nila na tila baga, kung sino man yan, na parang hindi pwedeng i-trade in yung relationship. Although hindi naman ngayon inaamin ni Vic Rodriguez, tinanong siya nung nag, nag-interview na kung si First Lady daw ba ang dahilan ng paghiwalay nila. Wala naman pong uh, binanggit na masama si Vic Rodriguez against Bongbong Marcos and even First Lady Liza. Ganyan po ang maganda sa isang uh, kaibigan. Nagkahiwalay man sila, hindi naman kayo magkaibigan sa, sa, sa kasalukuyan, eh hindi po talaga maganda na mag, uh, anong tawag dito? Yung magte-telltale ka, magsasalita ka ng mga hindi magaganda laban doon sa dati mong naging kaibigan. Well, hindi naman po ginawa yan ni Vic Rodriguez. Actually, well, nakikita naman natin na si Vic Rodriguez ay isang uh, uh, isang uh, straight na tao.
May mayroon din namang uh, magandang upbringing. Yan si Vic Rodriguez. At kung uh, tinuturing pa man niya na kaibigan si B B M, maaring totoo, mayroon lang talagang nakahadlang between him and his former friend. Ngayon, ano po ang uh, tatalakayin ko tungkol kay Vic Rodriguez? Well, sabi ko nga po, alam natin na naging close friend sila, close allies, at malaki ang nagawa ni Vic Rodriguez sa mga laban ni P B B M, sa politika, nung natalo siya hanggang nitong nanalo siya. Kaya, kumbaga, hindi rin ma, hindi rin magawa ni Vic Rodriguez na talagang siraan. Wala naman sa kanyang uh, pagkatao, no? Kasi kung sisiraan niya si Bongbong Marcos, eh, nakakahinayang naman yung ginawa niyang uh, tulong, hard work, doon sa kung ano na ngayon si Bongbong Marcos. Ang, ang itapik ko po sa ngayon tungkol kay Vic Rodriguez ay ito. Porky ba naman hindi na kayo magkaibigan? Lumipat ka sa kampo ng Duterte. Yun po ang, para sa akin ha, para sa akin hindi po maganda. Wala man siyang, si Vic Rodriguez, wala man siyang binabanggit na masama tungkol sa pagkatao ni Bongbong Marcos, mga sikreto, wala po siyang binanggit na ikasisira ni Bongbong Marcos. Ang hindi po maganda, yung siya mismo yung ginawa niya na paglipat sa kampo ng Duterte. Kasi para sa akin, kung ako si Vic Rodriguez, kaibigan ko si Bongbong Marcos, nagkasiraman kami, bakit ako lilipat dito sa kabila na uh, kalaban nung dating kaibigan ko? Para sa akin, pagtatraidor sa friendship yon. Gaya nga po ng nasabi ko na, ang friendship kasi should be eternal. Ngayon, dito po nagpapakita na mabuting tao man po si Vic Rodriguez, pero mababaw po siya. Mababaw. Bakit ka pupunta sa kampo ng gumagawa ng masama dito kay Bongbong Marcos na dati mong kaibigan?
Isa pa, iset aside natin yung pagiging kaibigan. The fact na ang pagkatao nito ni Duterte, anong klase bang tao ito? Alam mo dapat, di ba? Pero bakit nandiyan ka? Ibig sabihin, tanggap mo kung anong klaseng tao ito. Tama, hindi? Doon po medyo napasama yung tingin ko sa kanya. Okay ang tingin ko sa kanya sa pagiging kaibigan niya kay B B M. Pero itong paglipat niya sa kampo ng Duterte, hindi na po ito tungkol sa, sa uh, tungkol kay B B M eh. Tungkol na ito sa kanyang pagkatao. Ako, kung ako, porke ba hindi na kami magkaibigan, ba't ako pupunta sa kampo ng kalaban nitong dati kong kaibigan? Ano yun? Parang si, parang si Elizabeth Oropesa, na porke nagkaroon ng sama ng loob kay Bongbong Marcos, lumipat din sa Duterte. Ang babaw. Kasi si Elizabeth Oropesa ay isang original na Marcos loyalist. Kapag ikaw ay Marcos loyalist, forever ka dapat Marcos loyalist. Not unless na yung uh, pagkakakilala mo dito sa tao ay nagbago. Halimbawa, kaya ka Marcos loyalist kasi alam mo na maganda. Maganda ang Marcos. Kaya ka sumuporta eh. Sa tagal ng panahon na sumuporta ka, ibig sabihin, talagang yung prinsipyo mo, yung puso mo, nandun talaga sa Marcos. Pero bakit ngayon? Kung sakali man na may nagbago dito sa Marcos, sa sinuportahan mo, hindi mo kailangang lumipat sa kabilang kampo. Ayaw mo na sa Marcos, ayaw mo na. Hanggang dun lang. Hindi mo naman kailangang lumipat pa sa, ano yun, pang-asar? Ibig lang sabihin, hindi naman talaga totoo na Marcos loyalist ka. Kasi yung pagiging loyalist mo may hangganan eh. Conditional.
Hindi mo kailangang lumipat sa kalaban dahil ayaw mo na dito sa dati mong minamahal. Para, pareho sila, Vic Rodriguez and uh, Elizabeth Oropesa. Porke galit ka dito sa Marcos, lumipat na kayo dito sa kabila. Ibig lang kasi sabihin, not unless na itong nilipatan mo ay mabuti, may kabutihan, na pwedeng karapat-dapat sa iyong suporta. Nagets nyo, mga kababayan? Ngayon, porke ito yung kalaban, ayaw mo na dito sa dati mong kaibigan, dito ka na nagpunta sa kalaban nitong kumakalaban dito sa dati mong kaibigan. Ano yun? Hindi, hindi ka ano-ano, hindi, hindi ka bilib-bilib. Well, tingin ko kay Vic Rodriguez, tatakbo itong senador. Bakit ka nakikipagdikit-dikitan dyan at ngayon eh, talagang lantara na dumidikit ka dyan? Wala namang issue sa talento ni Vic Rodriguez. Bagay naman siya maging senador. Abogado siya, matalino, disente. Kaso, ang problema, itong grupong kakapitan mo. Anong klaseng grupo yan? Anong klaseng mga tao yan? Doon lang po nagkakaroon ng problema. Sayang yung pagkakakilala ko dito kay Vic Rodriguez kung ganyan lang. Nagsolo ka na lang sana kung gusto mong tumakbo ng senador. Or pwede naman lumipat ka sa liberal. Bakit dito sa Duterte? Diyan po makikita kung anong klase ang karakter ng tao. Disente naman yung liberal kung tutuusin. Kung gusto mo talagang tumakbo, baka tatanggapin ka naman ng liberal group. Pero bakit dito? Sa mga mamamatay tao, sa mga may kaso, sa mga sa rapist, sa magnanakaw, sa halimaw, mapanira, chismoso, drug lord. Bakit dyan? Alam mo sa pagkapit ni Vic Rodriguez dyan sa mga, sinayang mo ang pagkatao mo. Kasi, para sa akin kasi, pag kumapit ka dyan sa, sa grupo na yan, siyempre, you're one of them. Tama hindi, mga kababayan? You're one of them. At kung ano man ang ginagawa nila, agree ka. Ano man ang tinatamasa nila, Mauulingan ka. Kaya bumaba ang tingin ko sa pagkatao ni Vic Rodriguez. Lalo na dito, ito rin si, pati nitong si Elizabeth Oropesa. Sana kung nagkasira kayo nitong kaibigan mo, sinusuportahan mo, you just went solo. Bakit kailangan makipag, makipagkaibigan, dumikit sa mga tao na hindi naman kagandahan ang reputasyon? Nasisira ka tuloy. Nasira ang tingin ko kay Vic Rodriguez. Opo. Ngayon naman, yung isa pa pong uh, pag-uusapan natin ay itong si Banat By. Kasi ngayong gabi lang, kani-kanina lang pala, napanood ko yung kanyang short video na para bang nagpapaalam. Nag, uh, nag, sabi niya doon na kung may mangyari man daw sa kanya, ano ba yun? If something happens to me, mayroon siyang tinuturo na <clears throat> parang gusto siyang patahimikin. May banta sa buhay niya. Hindi naman niya sinabi kung sino. Pero itong si Banat By baga po, alam natin na ito ay talagang rabid D D S ito. Ngayon, kung uh, i-analyze natin, banatero kasi ito, ibig sabihin, ang binabanatan nito, yung kalaban ng, ng Duterte. Eh, sino ba kalaban ng Duterte? Marcos. Hindi niya binanggit kung sino yung nagbabanta sa kanya. Sana sabihin mo na lang, Banat By. Sabihin mo. Ba't mo itatago? Alam mo kung sino eh. Baka naman kasi hindi totoo. At saka, na, na alam mo itong mga talagang mga loyalista ng Duterte, nagtataka po ako kung ano ang nakikita nila dyan sa mga taong yan. Bakit mahal na mahal nila yung taong yan? Yang pamilyang yan? Wala ba silang alam? <clears throat> Or alam nila pero hindi sila naniniwala na itong mga bagay na ito ay kayang gawin ng Duterte? Yung mga yung tungkol sa drug war? At pati yung pagpasok ng I C C, yung, yung pag, uh, uh, yung pag-iimbestiga, pagkaso ng I C C, Kinukontra nila. Isang pangulo daw na nagsilbi sa bayan, bakit ipapaaresto sa I C C? Tanga ka ba, Coach Oli? Hindi mo alam kung bakit siya aarestuhin, bakit siya inimbestigahan ng I C C? Huwag kang ang bobo. Tatanga-tanga. Pangulo daw na nagsilbi sa bayan. Okay. Nagsilbi rin naman. May mga uh, ipinatayong mga, ano ba pinatayo? Yung build, build, build. Mga ano ba? Mayroon naman pong nagawa, oo. Pero, kung titimbangin natin, gaano ba, alin ba ang mas mabigat? Yung nagawa niyang mabuti? O yung nagawa niyang masama? Doon lang tayo. Na-outweigh ba ng kasamaan yung nagawang buti? Bakit ganun pa rin ang tingin ninyo? Hindi nyo man lang ba naisip yung, yung mga, wala kayong sense of empathy doon sa mga naging biktima? Ano yan eh? Paghangang, bulag na paghanga. Bulag na pagmamahal sa Duterte. Bakit? Nagkikinabang kayo? Nagtatanong. Bakit ganyan na lang ang bilib ninyo sa mga tao yan samantalang ito, hindi kayo naniniwala na maraming pinapatay ang mga yan? Na sila ay nagdi-deal talaga ng droga? Na ang mga yan ay sinungaling? Magbibintang na bangag at adik yung Pangulo samantalang mukhang sila naman yung adik at bangag. Tingnan mo yung si Baste ang itsura. Bakit hindi yan eh hinahamon ni Duterte na magpa-drug test si Bongbong Marcos? Bakit hindi niya eh isabay ang anak niya? Mga anak niya. Hindi nga kaya pati yung bunsong anak niya, ganoon din. Ewan lang. Kasi ako, iba ako ang tingin ko sa mga kilos, mga pananamit, mga yung uh, disposisyon sa sarili. Madali naman pong maano eh, madaling ma madaling mabasa. Ngayon, banat by. Bakit kasi? Alam mo, dapat kasi pipili tayo ng tama.
Mamatay ka man, ipapatay ka man, at least ang ginawa mo, tama. Bayani ka nun. Eh, din sa ginagawa mo, tama ba yung ginagawa mo? Tama ba yung pambabanat mo dito sa Pangulo? Tama ba na mahalin mo ang Duterte? Tanga ka ba? Wala kang alam? Pati yung Teves, mahal mo. Hindi kayo marunong tumingin ng tao kung alin ang mas matinong tao. Ano bang kinakagalit nyo kay Marcos? Para kayong tanga. Hindi kayo marunong tumingin ng tamang tao. Ngayon, kung sino man yung sinasabi mo na nagbabanta sa buhay mo, na hindi mo mabanggit-banggit, bakit hindi mo sabihin? Sabihin mo na. Para ka rin si Maharlika eh. May pulburon video. In-expose ang pulburon video. Pero hindi pa daw niya napanood. Wala sa kanya, hindi niya napanood. Pero ibinulgar niya. Di ba tanga? Pare-pareho kayo. Mga D D S talaga eh. Hindi marunong pumili. Hindi marunong pumili ng taong tama. Di ba mga kababayan? Tama bang sinabi ko? O mali? Paano, ano? Baka, baka naman drama mo lang yan, banat ba eh. Pa, pa-effect ka rin eh. Para ka rin si Maharlika. Na kesyo, nagpadala daw si Lisa Smugs ng mga mga tao na papatay sa kanya sa Amerika. O bakit hanggang ngayon buhay na buhay pa? Chismosa pa rin. Ikaw naman ganun din. E di patunayan mo na matapang ka, banat bay. Di ba matapang ka? At saka yun dyan ang proteksyon mo, oh, mga Duterte. Sige nga. Puro chismis na naman yan. Parang si Maharlika. Nagpadala ng papatay sa kanya. Kaya nagpa, nagpa-blatter. Naniwala kaya sa kanya yung mga pulis? At ikaw din naman ganito rin, sinasabi mo. Kasi may nagbabanta sa'yo pero ayaw mo pangalanan. Nagdadrama ka lang. Pasikat ka rin. Dati ka ng sikat, pasikat ka pa. Tumigil nga kayo. Puro kayo mga bintang eh. Kayo dyan ang may mga masasamang gawain eh. Di ba mga kababayan? Okay. Good night. Maraming salamat po sa panonood at see you next time. Peace.